Sana uh, ang ating mga kababayan ay uh, patuloy na suportahan ang uh, Marcos administration sapagkat sa totoo lang, yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay, eh, sila lang nagsasabi niya, haka-haka lang nila yan. Pero ang katotohanan, magpunta ka sa mga mall, punong-puno. Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga tao. Pumunta ka kahit sa mga probinsya, yung mga branches ng mga fast food, Jollibee, McDonald's, punong-puno. No? Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga Pilipino. Lumabas ka ng kalsada, napakaraming mga bagong kotse, nakapaka-traffic. Anong ibig sabihin niyan? Maraming nakakabili ng kotse, na maraming nakakabili ng sasakyan, which means maganda ang ekonomiya. So yung mga nagsasabi na uh, ma- hindi maganda yung pamamalakad ng administrasyon, eh ano yan, mga dati nang naninira yan. Kaya huwag kayong maniwala sa kanila. Napakaganda ng pamamalakad ni President Bongbong Marcos at napakaganda ng ating tinatahak upang mapaganda ang uh, kinabukasan ng ating bansa at ang kinabukasan ng ating mga susunod pang henerasyon.